Tayo ngayon ng itlog sa ating incubator na ginawa. Ayan po, 37.6, 37.8. Malalaman natin kung papatay ang ilaw sa 8. Ayun, namatay po. Yan po ang sasalang natin ang mga itlog. 37, 32 eggs, isang tray at may sobrang dalawa. Tingnan natin kung makakapisa po tayo within 21 days. Kaya abangan ninyo po after 21 days kung meron tayong mapipisa. Bali, ito po ay itlog ng Welsh Summer at ng Rhode Island at Black Australorp. Yung malaki. Ito po. Oh. Yan, sa Royal Summer po yan. Puro malalaki. Tignan niyo po. Ang laki. Oh, ito po ang sa Black Australorp. Ang layo po. At ito naman ang sa Rhode Island. Napakalayo po. Oh. Malaki po talaga itlog ng Wild Summer. Ito, parehong Wild Summer. Parehong gigante ang itlog. Kaya malaki po sisiw nito. Hindi kagaya nito. Tingnan niyo po, oh. Ang layo. Kaya pararamihin natin ang ating Wild Summer kasi napakaganda ng itlog. Hindi po double yolk yan. Kasi po lagi kami nagluluto <laughs> ng ganito. Dahil nga hindi pa ako nakagawa ng incubator at wala ako naglilim na native chicken. Kaya lagi namin luto. Wala pa akong double yolk. Talagang malaki lang talaga po ang itlog nila. Bale, apat po ang ating Wild Summer. Kaya paparamihin ko. Actually, marami po yun. Kinain lang ng aso. Yan ang unang-una ko pong alagang heritage. Yan po, sinalang natin sila. Bale, 32 eggs po yan. Okay na po ang temperature nila. Bale, ang ilaw po niya is 25 watts. Ayan, ang blower natin. Ayan. Abangan natin after 21 days, kung mabuhay natin sila. Bali, manual po to. Paikot-ikutin na natin to araw-araw. Ayan, oh. Kita niyo po ang lalaki ng itlog ng Wild Summer. Sana po, ayun ang makuha natin, mabuhay kagad.
Hanggang sa muli, paalam. Tandaan niyo po, ang vlog ni Ka.Freddies Treasure, laging nakalaan para sa inyo. Marami po kayo malalaman sa akin kahit papano. Kaya subaybayan niyo lang po ang laging pag-vlog ko. Makikita niyo po, masaya araw-araw pag nag-vlog ako. Hanggang sa muli. Ayan na po, nagsisimula ng magpisa ang ating mga itlog. Tatlo na po sila. Bali 20 days pa lang po ngayon. Ang aga nagpisa. Ayan po, ang dami na nila. Salamat po. Tagumpay ang ating incubator. Ayan po, may mabibiyak pa. Oh. Oh, tawag ka dyan. Pinipicture na natin si ano. Bali mga well summer po yan. Oh, yun. Oh. Katuwa. Salamat po, Lord. Maganda po pisa ng ating incubator. Ayan pa po, oh. May papisa pa. Bali 20 days pa lang po to. Mamayang gabi pa magta 21 to. Aga nilang napisa. Ayan, lumabas na. Black Australorp. No, katabi siya ng kapatid niya. Ay, dami na nila. Sana marami pong mapisa. Hanggang bukas. Alis dyan. Uy, alis ka dyan. Makita yung bagong labas. Oh, tinutuka na siya. Oh, labas ka na dyan. Paglaro ka na. Nakakatuwa po. Mga ka-treasure, ito po, gumawa tayo ngayon ng DIY brooder. Pang matagalan na po siguro to. Bali ito po ay lumang tangki namin. Pinabiyak ko. Dahil gagamitin po natin sa mga sisiw natin. Kesa nabubulok lang po ito, matagal na nakatambak lang ito. Kaya ayan, magagamit po kala natin. Lagayan ng mga bababa nating sisiw. So ngayon, ang una natin gagawin ay lalagyan po natin ng ipa. Ayan po si Aaron, katulong na naman natin. Buhos mo na lang, Ron.
Tama na. Latag mo muna ako bago mo dagdagan. Yan po ang ipa. Para hindi sila ginawin. Kulang pa. Oh. Sige, sige pa. Oh, tama na. Bali po napakalaki niya. Pero okay lang po yan kasi baka sakaling may awa po ang Diyos, makapagbaba rin tayo next week ng pabo. Naglilim din po kasi ang ating mga pabo. So pantayin mo ron. Alisin mo na yan. Pantayin mo na siya. Yan po, pangmatagalan na. Siguro may asawa na si Aaron. Buhay pa po ito. Yan po, di ba? Then, ang gagawin natin po, sprayan muna po natin ng Zonrox para bawasan ng mikrobyo. Okay na yun, Ron. Yan po. Para mamatay ang mikrobyo. Hindi kagad magdapuan ng sakit ang ating mga sisiw. Yan. Okay. Ayun. Lagyan po natin ito ng karton kasi po hindi po pwede po directly na tungtungan kagad yan ng ano, ng sisiw. Doon lang sa dulo. Sumusimula na yan. O, balik, ano, pabain mo. Yan. Kasi po magsusugat po ang paa nila sa ipa. After 1 week, saka lang po natin sila alisan ng ano, karton. Usog mo pa dito ng konti. Yan. Bali dito, dagdagan mo lang ipa rito ron para pumantay, para dyan natin lalagay ang tubig para wag mabasa ang karton. Yan. Okay na. Ayun naman po, kakabitan natin siya ng ilaw.
Yan po, nakahanda na po ang extension. Ron, baligtad Ron, dito ka dapat dahil dito ang saksakan.
Dito?
Hindi, doon ka. Ibig sabihin dito ka mag-iikot. Kasi nandiyan dito ang saksakan sa kabila. Bumaba pa ng konti. Okay, okay na yan. Lagyan natin ng tape. Para hindi... Oh, tumaas na yata. Mataas na yata. Baba mo lang ng konti. Yan. Sige. Sobra na. Yan. Okay na. Kasi po, nag-iiyakan na ang sisiw natin. Bale, pang 21 days po nila ngayon. Pero kahapon pa po sila napisa. Kaya kailangan na natin po silang ilabas. Then, kakabitan ng bombilya. Bale, ang ikakabit po natin bombilya is 50 watts. Yan po. Kailangan po nila mainit. Pero mukhang hindi po susulit ang ating kuryente kasi ilan lang po ang napisa. At okay lang po. Ayan ang bigay na biyaya eh. Malalaman po natin pag nilaga natin yung mga hindi na pisa. So try mo saksak ron para mag-init na. Dito sa kabila. Ano po, may ilaw na sila. Then ngayon, Ron, maglalagay muna po tayo ng tubig. Bale, ang tubig po, ayan, kalahating ano, kalahati lang po dahil konti lang po sila. Lalagyan natin po ng isang kutsarang asukal. Ayan, haluin po natin. Kailangan po pagbaba ng sisiw, yan lang muna po ang papainom natin, hindi po vitamins. Kasi madadehydrate po sila dahil kahapon pa sila lumabas. Bale, hindi pa po natin sila pakakainin. Inom muna sila.
Ayan. Doon sa gitna.
Ha?
Doon sa gitna, sa tabi, ano, malapit sa karton.
Ta?
Yan. Okay po. Ayan na. Bali, takpan mo muna ron ng isang sako. Sako muna po ang ano natin. Ilalagay.
Sa dulo.
Yan, painitin muna po natin. Yan, okay na muna yung isa. So ngayon, ito po ang ating incubator. Yan po, ang incubator natin. May nakahanda na po tayo para pag marami na po tayo manok. Yan po, mas malaki yan. So sa ngayon, ito po ang ating <laughs> napipisa. Ayan. So, yan po ang ating mga papisa. Ilan lang po. Baka malang similya po kasi yung iba. So ngayon, kukunin na po natin sila kasi kahapon pa. O Ron, buksan mo yung ano, incubator. Tanggalin mo yung mga tape sa gilid. Yan, okay na dyan. Hindi, wala na yan. Wala na yan. Wala na nga yan. Ayan. Ayan po. Meron pang mga bago. Ayan. Iilan lang po sila. Maaring wala pong similya pa iba o kaya mamaya pa. So kukunin natin po ang, ilan po ang kukunin natin? 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6. Anim po. O sige, Ron, baba mo na. Alisin mo na muna yung ano. Alisin mo na muna yung sa ano, yung sako. Para itapat mo sila sa ilaw. Ayan. Bali, first time pa lang po natin itong ano ng incubator. Matututunan din po natin ma-perfect yan. Ayan po. Teka Ron, mamaya na. Bali itong dalawa, maiiwan muna po sila. Kapipisa lang siguro kanina to. Sana po may papisa pa. So ngayon, sasarado na muna po sila. Bukas na sila ililipat. Bukas ng umaga.
Ayan. So ngayon, ang gagawin mo, Ron, painumin mo sila. Oo, subsob mo sa ano, sa tubig. Para makahigop sila ng tubig. Yan. Isa-isa. Konti lang, okay na yan. Matututo na sila yan mamaya. Yan, subsob mo. Yan po, pamamaraan ng pagbaba ng mga day-old chicks. Okay na, sarado mo na. So yan po. Sarado na po natin. So hanggang dito na lang po uli ang ating vlog. Hanggang sa susunod, mga ka-treasure. So, papakita ko sa inyo sa susunod na maayos na uli ang ating incubator. Maaaring dumami na po ang ating mga pwesa. Sa ngayon, first time pa lang po natin. Kaya, better luck next time. Hanggang sa muli, paalam!